Naman pa-comment. Wala pa nagko-comment sa akin, no? Kaya laruin natin to. Ba't may ganito? Huwag kayo mag-troll, be. Tinitagyan niyo akong nag, ano eh, nagpo-post. Di ba, boy? Slapping ka dyan, eh. Um, troll ako dito, wag na lang. Comment kayo, be. Pa- kapag walang mag-comment, anak si... Anak, kukuhanin ka niya ni San Pedro. Mabaho yun. Baka tatay mo pa eh. <laughs> Putol eh. Tedyo lang. Nahulog yung isang kasama.
Loko iti nagaramid ti ko ti C M R na. Dama replicate na.
Chewe, chewe, chewe. Tay, nay, tumahimik kayo. Nag... Ay.
Kanda ti
Nay kasi, tay.
panglakaan da ti kwan.
Bukas na lang kasi nag, uh, ano ako eh.
Ano, Ay, aguri ka tayo search ko man ni Binno.
Hmm.
Search ko? Oh, maturog ah. Maturog, paturog man lang ni Klein yun alas nuwebe.
Turo ka ganyan na lang. Baka
Tulog na ako, be.
Pag time sa.